Kapag napalitan po yung mga storage devices ng makina, madadaya na po tayo. Sa mga susunod na araw ay mangyayari na yung final testing and sealing day para sa ating mga automated counting machines. Mga watchers, ito po ang mga kailangan ninyong gawin. Una, tignan nyo po yung likod ng makina. Dapat po merong mga nakaselyado doon na dalawang U S B storage devices. Hindi po dapat tampered with yung seal, at yung seal na yon ay dapat mananatili hanggang sa huli ng eleksyon. Pangalawa, tignan nyo po kung merong mga nakakonect na internet connection doon sa likod ng makina. Wala po dapat U S B internet modem na nakakonect, at kapag Starlink naman ang gamit, wala dapat Ethernet cable na nakakonect doon sa likod ng makina. Pwede nyong tignan yung main display ng automated counting machines. Tignan po ninyo na dapat yung number of counted votes doon ay zero po. Ibig sabihin po niyan, wala pang laman. Tignan nyo rin yung network status. Para po yan sa internet, dapat may exclamation point dahil sa final testing and sealing day, bawal i-connect yung makina sa internet. Magte-testing din po kayo ng pagboto sa araw ng final testing and sealing. I-check nyo po yung results ng election returns kung match ito sa bilang ng mga ibinoto ninyo at bilang ng mga boto na ibinigay ninyo sa bawat kandidato. Tignan po rin ninyo na sa araw ng final testing and sealing day, wala po dapat mangyayari na transmission. Hindi pa rin dapat i-connect yung makina sa internet. At tandaan ninyo na i-connect lamang dapat yung makina sa internet sa araw ng eleksyon pag na-print na yung mga election returns at magta-transmit na ng data papunta sa ating mga servers. Sa panahon ng final testing and sealing day at sa araw ng eleksyon, pwede po kayong gumamit ng cellphone at mag-take ng pictures at mag-take ng videos. Huwag nyo lamang pong kukunan yung mga botante, yung kanilang pagboto at yung kanilang balota. Sa araw po ng final testing and sealing, dapat yung makina po ay nasa presinto na. Kahit kailan, hindi po dapat yan ililipat hanggang matapos yung eleksyon. Kapag sabihin nila na kailangan namin ilipat to sa munisipyo, ililipat namin yung mga balota para doon namin bibilangin, huwag po kayong papayag kahit natapos na po yung boto before matapos ang seven P M on election day. Yung makina po at yung mga storage devices, pwede po nating bantayan from final testing and sealing day hanggang sa araw ng eleksyon. Kung gusto nyo pong magkampo sa labas ng polling precinct, yun po, tignan nyo po para hindi mapalitan yung storage device doon sa loob ng makina or ma-update yung software ng makina. Kapag napalitan po yung mga storage devices ng makina, madadaya na po tayo. So ang tanong po ninyo, Attorney Harold Respicio, meron bang paraan para madaya yung makina kapag pre-planted na yung daya sa loob mismo ng software? Meron pa rin po at wala po akong paraan para ma-verify yung ganun na daya. Wala pong paraan sa procedures ngayon para ma-verify na yung software na naka-install doon sa loob ng makina ay yung dapat na software na nakadeposit doon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kapag meron po kayong nakitang kamalian sa proseso ng final testing and sealing day at sa election day, pwede po kayong mag-register ng protesta. Meron pong form iyon, makipag-coordinate po kayo sa election board at pagkatapos po ng protesta, pwede po kayong humingi ng certification na nag-register kayo ng protest.
Magagamit po lahat ng mga bagay na ito kapag eventually ay i-contest natin yung presinto na yun. Napakahalaga po na i-secure yung integridad ng mga U S B storage devices. Dapat po hindi ma-break yung seal mula sa araw ng final testing and sealing day hanggang sa araw ng eleksyon. At ganoon din po yung integridad ng network connection. Saka lang dapat siya i-connect kapag election day na, pagka-print na ng election returns at pagko-connect na sa mga server pag magta-transmit na ng data. Never pong i-connect sa final testing and sealing day. Wala pong diagnostic testing dapat na mangyari on final testing and sealing day para sa internet. So hindi po dapat na i-connect yung internet sa araw na iyon. Sa araw ng eleksyon, ganito rin po ang gagawin ninyo. Ganito pa rin po ang i-check ninyo. I-check ninyo na hindi na-break yung seal ng U S B storage devices. Yung main display ng makina dapat nagre-reflect doon na zero votes pa rin ang nakakast bago mag-start yung botohan. Yung mangyayari po sa final testing and sealing day ay pareho rin po sa mangyayari on election day. Ang difference lamang ay sa araw ng election ka lamang magko-connect ng makina papunta sa internet kapag na-print na yung election returns at magta-transmit na ng data papunta sa mga servers.